Creator ka ba o vlogger na laging nagbubukas ng inyong Facebook at napansin mo na lumakas ang inyong pagkonsumo ng mobile data sa application na ito?
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
May itong tips and idea na i-share ko sa inyo para makatipid at mabawasan at siguradong mabawasan ka ang pagkonsumo ng inyong mobile data. Nagbukas kayo ng inyong Facebook. At huwag kang mag-alala, madali lang itong gawin. Sundan mo lang itong mga ituturo ko sa inyo.
So ngayon, first natin gawin is i-open natin ang F B apps. At pagkatapos na open ang F B apps, itap natin ang profile icon. Pagkatapos, punta tayo sa menu. At dito na tayo sa menu. Ang sunod natin puntahan ay itap natin ang setting and privacy. Then itap natin ang setting. At pagkatapos na tap ng setting, scroll tayo pataas at hanapin natin ang media at itap natin ito. Pagkatapos dito na tayo sa, sa loob ng media. Isit lang natin ang autoplay ng mga video kapag nakakonect ka sa wifi. Kasi nga naman kapag nakaset ang autoplay sa mobile data mo, kapag nagplay yung video ay automatic mag-charge ito ng mobile data. So ang gawin natin, iset natin sa wifi. Yun karamihan ang dahilan kasi tumaas ang pagkonsumo mo sa inyong mobile data. At kapag nag-Facebook ka naman ay pwede mo naman din itong iset ang data saver. Ito, data saver. Para makasave ka ng use up to forty percent less data by reducing video quality. So kahit nabawasan ang video quality, pero makatipid ka naman sa mobile data mo. So yun lang ang mai-share kong tips at sana nakatulong.
ang video kong ito kung paano makatipid sa paggamit ng mobile data kapag nag-open ka ng Facebook application. Kung nakatulong ang video kong ito, please huwag naman kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at makatulong.
Kung pinanood mo naman ang video kong ito, mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please huwag naman kalimutan mag-like and share. And please pasupport naman sa aking YouTube channel, DABJR Vlogs, and F B account, Junior Silo Bukag. At isama mo na rin ang bell button para updated ka sa aking mga bagong upload na mga video na tulad nito. At kung may mga comments, suggestion, and question, please write in the comment section dyan sa baba para kapag nabasa ko ito ay masagot ko kaagad at magawa natin ng video ayon sa inyong question.
Me. This is how legends are made.
Maraming salamat sa inyong lahat. Once again, thank you for your time and effort to watch the video until the end.
Shout out to my newest YouTube channel subscribers, D A B J R Vlogs, excited to have you on board. one. Marcelo Javien. two. Virgilia Bukag. three. Sofronio Arsena. four. Shuti Eb Chanel. five. Desiree Maidela Ramadesir. six. Zach Enrique. seven. Alisa. eight. Biore Albin. nine. Jazz Almojuela. Thank you very much to all new subscribers and old subscribers to subscribe my YouTube channel, D A B J R Vlogs. Have great day to all and God bless you always, everyone.
Have a nice day to all. God bless you always. Bye-bye. See you next time.